Magandang araw mga kabayan! Welcome to my YouTube channel na Doable Yan, Kabayan. Mga kabayan, kamusta po tayo ngayong araw na to? Sana'y nasa mabuti tayong lahat. Ito po, makulit po tong isang to, si Hercules. Ito po yung aming future buck. Six months old pa lang po yan mga kabayan. Bale, ito po yung sinasabi nilang F one. Yan po. Ang kanya pong ama ay pure breed Anglo. Ang kanya namang ina ay native. Ah, hindi na po natin lalapitan si Hercules mga kabayan dahil napakakulit niya po. So, tingnan niyo po yung bago naming bili, F one buck. Pero sa ngayon, bata pa po siya. So, practice-practice po muna siya sa paglalahi dahil, um, hindi pa po siya talaga full grown para mag-breed. Napakaganda niya po, napakalaki po. Six months old pa lang po yan. Ayan, kung ikukumpara nyo ang tindig, malayong malayo po itong ating dumalaga. Tingnan nyo po itong ating dumalaga. Ayan. Ito pong may bagong bili po kami ng dumalaga. Bale, dalawa po sila. Yung pong nakikita nyo banda doon. Yan, isa po yan. Yan, isa po yan sa nabili natin. At ang kasama po niyan ay isa ring dumalaga. Ito rin po, solo duck. Yan, ito rin po. At ang pangatlo nating nabili, yan po si Hercules, ang ating F one future breeder. Ayan po, napakaganda po nila. So mga kabayan, gusto ko lang po i-share sa inyo na ano pong mga pamamaraan namin dito sa aming farm pag meron po kaming mga bagong alaga na dumadating. Katulad po ng dalawang dumalaga natin at itong ating F one. Una po sa lahat, ang aming pong procedure dito sa farm ay siniseparate po sila sa mga luma nating alaga. Um, separate po itong ating breeder, separate din po itong ating dumalaga. Bakit po? Dahil sila po'y bagong salta dito sa ating farm, hindi pa po sila sanay sa mga kasama nila as well as sa paligid. So, importante din po na ma-separate natin sila dahil po sa, um, dahil bagong salta sila dito, at least meron pong mga araw na Kung may mga nararamdaman man sila, ay hindi po nila possible mahawa ang ating mga lumang alaga dito sa farm. So, bilang procedure po ay minimum one week po namin silang kina-quarantine. Yan po. So, sa one week na yan, enough na po yan para sa makasure po tayo na ito sila yung mga healthy. <clears throat> Ngayon po, after po ng, um, after a day po, pinupurga na po natin yung mga bagong bili nating kambing. Importante po mapurga natin. Ito pong ating Sir Hercules, napurga na daw po yan. Maintain po ang pagpurga niya, sabi nung aming pinagbilhan na goat raiser din po. Pero itong dalawa nating dumalaga, hindi po siya nakapagbigay ng record. So, tayo na lang po magkukusa. So, ganun po ang procedure, quarantine and then magpurga. After three days po, magbibigay naman po tayo ng mga vitamins, iron, and then after a day, vitamin B complex. Bakit po natin ginagawa ito mga kabayan? Kasi tayo po ay naniniwala as a baguhan po sa laranga, larangang ito, mas mabuti pong isipin natin na prevention is better than cure. Mabuti po na um, in advance po, napapangalagaan natin yung kalusugan at saka immune system ng ating mga kambing. So, pagkatapos po natin mabigyan ng ganon, at bago po silang uh, mapakawalan at maisama sa mga luma nating alaga, sila po'y aming pinaliliguan. Kakaiba po, no? Kasi may mga paniniwala mga matatanda na hindi daw po paliliguan yung mga kambing. Pero dito po sa amin, pinapaliguan po namin. At nang sa ganon, malinis na malinis po sila at healthy-healthy sa time na hahalo na po sila sa ating mga lumang kambing. So, ayan po mga kabayan. I'm happy po na i-present sa inyo ang aming future, future breeder po na Sir Hercules. Ayan. At saka mga kabayan, pag may mga maiba naman po tayo, kung may mga naranasan po kayong sitwasyon sa mga alaga natin na nagtatai po sila, pag first day pa lang po na na-observe nyo na nagtatai po sila, ay bigyan po natin ng salt solution. I-drench lamang po yon sa kanila. Pero po, pag second day na po, third day, tuloy-tuloy pa rin po yung pagtatai nila, bigyan na po natin ng gamot. Ang ginagamit ko po ay scourex. So, yung po scourex, dinidikdik lamang po yon at minimix po yon sa water. So, i-drench din po yon sa mga alaga natin. Ngayon po, napaka-epektibo po nun. I mean, hindi naman po kami eksperto, pero as sa base lang po sa experience namin, sa karanasan namin dito sa farm, yun po ay uh, epektibo. At ang ating pong alaga, pag nagtatae din po, uh, bigyan din po natin ng dextrose water. So, pwede rin ito pong powder dextrose na to, di-dissolve lang din po sa water and then i-drench lang din po sa alaga natin. At nang sa ganon, maiwasan po yung, ano, yung dehydration. Kasi pag nagtatae po sila, ay nadidehydrate din po sila. So, Uh, ganun lang po mga kabayan, tayo pong mga baguhan na goat raiser, nag-aalala po tayo pag may nakikita tayong nagkakasakit sa ating mga alaga. So, advice ko lamang po, mas mainam po na mag-advance po tayo mag-research at mag-advance din po tayo na mag-reserve uh, or mag-imbak ng mga gamot na mga importante para po sa mga kalusugan nila. So mga kabayan, hanggang dito na lamang po. Masayang masaya po ako dahil nandito na po yung mga gusto naming madagdag sa inventaryo namin, Sir Hercules, at ito pong aming mga dumalaga. Tingnan niyo po si Hercules, tatabi po ako sa kanya. Hindi po siya, ayaw niya po magpatabi dahil mailap pa po siya mga kabayan. So mga kabayan, happy to share po ako mga kabayan sa mga uh, nabili naming dumalaga at itong aming F one na si Hercules. Yan po. At mga kabayan, disclaimer lamang po, sa lahat po ng mga payo at mga advices na binibigay namin sa inyo ay base lang po yun sa mga karanasan namin. Dahil hindi po kami mga eksperto, kami lamang po ay nag-share sa aming mga karanasan at nang sa ganon, kahit papano, makatulong din po ito sa mga kapwa nating mga baguhan na goat raiser. So, at lagi niyo pong tatandaan na laging doable yan, kabayan. So please, don't forget to like, subscribe, and share. Thank you.